Sorry, Dad. But I need to go.
Zoey.
Oh, Zoey. Dumating na ako. Aalis ka na?
Oo. Hindi ka naman kasi invited.
Zoey, you're not leaving.
Dad, please.
Zoey, kung nagkaayos tayo, dapat magkaayos din kayo ng kapatid mo.
Tay.
Dad, please. Please.
Tay, hayaan niyo po si Zoey. Kung ayaw niya po, huwag niyo po siyang pilitin.
Oh.
Dad.
Zoey, are you okay?
Dad, please. I don't wanna lose you.
Dr. Kim, why are you curious about Dr. Benitez? Did something happen during your visit?
Actually, I saw him mad at a staff for spilling water on him.
<laughs> Well, he's mad. <laughs> He's crazy.
No, it's not like that. The way he got mad, it doesn't look like he has a schizophrenia.
How so?
I mean, it looks like he's just a normal person with no mental affliction.
Dr. Kim, are you sure about this?
No. That's why I need to go to visit Dr. Benitez again to confirm my suspicion that he's just faking his mental illness. Can you help me?
Doc, huwag mo na ituloy. Sumama ka sa akin. Tara!
Anak, hindi naman ako mawawala sa'yo. Magpapakasal lang ako.
Na, Zoey. Tsaka, tanda na natin para magagawan sa tatay. Pareho niya tayong anak at pareho niya tayong mahal.
It's true. Pareho ko kayong anak at pareho ko kayong mahal.
Zoey, tama na yan. Tara na, kumain na tayo.
Sige na, Zoey. Maupo ka na. Upo ka muna, anak.
Uminom ka muna. Sige na, kain na tayo.
Totoo ba itong nakikita ko? RJ at ang kanyang dalawang anak. Legitimate and not, spending time together.
Ano ginagawa mo dito, Morgana?
This is a restaurant, so I suppose I'm going to eat.
Sumunod po ba kayo dito para manggulo?
Annalyn, not everything is about you. Dito ko gustong kumain. Alangan naman pupunta pa ako sa ibang lugar porket nandito kayo.
Zoey, sinabi mo ba sa kanya na nandito tayo?
Of course not. Ikaw lang naman yung mainimbit eh.
Zoey, kung ayaw mo sa akin, eh di wag, hindi ko nang pagpipilitan yung sarili ko sa'yo eh. Si tatay lang naman yung nagbabaka sakali na baka maging okay tayo kaya in-invite niya ako dito.
At hindi kayo aalis hanggat hindi kayo nag-uusap. Kailangan magkaayos kayo bago ng kasal namin ni Lynette.
So it's true. Tuloy nga ang kasal nyo. Congratulations. Sana magsisi ka. I mean, sana wag mong pagsisihan ang desisyon na pakasalan ang kabit mo.